So yun guys, magandang umaga po sa ating lahat. Continue po tayo sa ating sad story diary ni MAE Rampadora. Saan tayo nung last part? Nung last part po natin is yung minura ni Chris ang aking mga customer. At yun nga, napakawalang hiya niya. So, doon tayo sa minura niya ang mga customer ko. So yun guys, hindi ako nakatiis. Minura niya nang hindi ko alam sa sobrang seloso niya. So hindi pa nagtatapos doon, ang dami ko pang mga pinagdaanan sa kamay ni Chris. Minura niya. Pagkamura niya noon, umuwi kami ng bahay. Pagka-uwi namin ng bahay noon, the time, pagka-uwi namin ng bahay noon, umuwi kami ni Angel. Kasi kasama ko si Angel lagi sa pag-home service. Ilang taon si Angel, maliit pa lang. Ang laman ng bag ni Angel, meron siyang lunch bag. Ang laman ng lunch bag niya, biscuit, tubig, papel, color, and papel, papel, basta lahat ng ano, kasi habang naglilinis ako, si Angel mabait naman, nag-color-color lang sa tabi. Ganun ako kahirap. Samantalang si Chris nagpakasasa, nagpakasarap doon sa bahay. De, eto na. Pag-uwi ko ngayon ng bahay, doon sa una namin tinitirhan sa bahay ng tita niya, maraming beses ang nangyayari kung anong ginawa ni Chris sa akin. Meron pa guys na nakatayo siya, meron pa guys, masaklap pa itong nangyayari sa akin guys. At hindi lang yun, marami pa siyang ginawa sa akin na pambubugbog, marami pa siyang ginawa sa akin na pang-aaway, na pinagbibintangan niya ako ng hindi ko ginawa. Ngayon guys, ang nangyari pa ganito, muntik na rin akong mamatay. Nahimatay talaga ako, nahimatay ako. Unang-una guys, nang ginawa niya ito. Kaya kung bakit pinagtitimpian ko lang din si Chris, nagtitimpi ako. Nalasing siya, nakikipag-inuman siya sa mga taga GCR CC Construction. Nung nalasing siya, nung nakipag-inuman siya, hindi ko alam kung anong laman ng puso at isip niya, kung may galit ba siya. Ngayon, ang nangyari guys, habang nalasing na siya, dinatulog na kami kasi nagsarado na nga ako ng tindahan. Yun, dun sa bahay na Tilisa to nangyari ha. Sa bahay na Tilisa, marami nangyayari doon na pananakit ni Chris sa akin, sa papa ni Angel. Dumating pa yung point na nalasing siya. Nalasing siya. Nakipag-inuman siya, nalasing siya. Humiga na kami ni Angel sa kwadrado na kwarto. Sa kwarto na kami humiga ni Angel. Ngayon, pagkahiga namin ngayon ni Angel sa kwadrado na yun, umihi siya sa uluhan namin, then dumura. Umihi siya, dumura siya sa uluhan namin ni Angel. Ngayon, sabi ko sa kanya, "Chris, uluhan namin ni Angel tong iniihian mo. Tumakbo ang ihi mo, Chris, mabasa ng banig, kumot at unan namin." Ha? Sabi niya, "Bakit?" Sabi niya ganun, "Bakit? Pakialam ko sa inyo mag-ina, patayin ko pa kayong dalawa eh, saksakin ko pa kayong dalawa eh." Sabi niya yon ha? Kaya kung bakit nagtanim ako ng galit kay Chris. Sinabi niya yon.
Pinagtimpian ko lang siya. Sinabi niya yun. Nakaluhod siya. Sabi niya, bakit? Pinagsensyahan ko guys kasi hirap ako sa buhay, gipit ako. No choice. Kasi wala akong magulang, wala akong kapatid, wala akong masahan, wala akong masandalan. So tiniis ko ang lahat na baka magbago pagdating ng araw. Eto na. Nung umihi siya, nalasing siya, nagsarado na ako, nag-uwian na rin yung mga GCRCC. Nung nagsarado na ako, umihi siya dun sa uluhan namin at sabi ko, Chris, umihi ka na sa uluhan namin, yung ihi mo, tumatakbo na sa una namin, mabasa na kami. Di tumayo kami ni Angel, inusog ko ngayon yung banig, tapos nakaluhod siya dun, umihi, sabay dura-dura pa. Yung dura niya, hindi normal na dura, may plema pa. Yung galing pa talaga dito sa ibuturan ng loob ng tiyan niya, dinudura niya. Tapos sabi niya, sabi ko, Chris, bakit umihi ka naman dyan, lasing ka? Sabi niya, bakit? Patayin ko pa kayong dalawa ni Angel eh. Yun, ganun ang galit niya. Ganun. Ganun si Chris. Ganun ang ginawa niya. Kaya yung galit ko ngayon, sobra-sobra. Puno na ako ng galit ngayon kung anong ginawa nila sa akin. Sa pamilya ni Chris. Na ano na, galit na talaga ako. Then, eto pa. Nalasing siya ulit. Di maraming mga pagkakataon, panahon na ano, nagsama kami. Umikot ang mundo, buwan, araw, oras. Eto na. Umabot sa panahon na maraming beses na niya akong binugbog, sinaktan, inaway, abnormal siya, guys. Dumating sa time na nalasing na naman siya. Dumating sa time na nalasing na naman siya, ha. Nalasing na naman siya kasi may tindahan nga talaga ako. May tindahan ako. Ngayon may tindahan ako. Nagtindahan ako. Tapos yung mga JCRCC, kasi matagal nila natapos yung kabilang bakod na subdivision. Yung Isbel View. Matagal nila natapos yun. Iinom na naman. Pagkainom nila doon sa tindahan ko, yung mga GCRCC, nalasing na naman siya. Natulog kami ni Angel ngayon sa bahay sa loob. Ha? Pagkatulog namin ni Angel, hindi kami makatulog kasi binabato niya yung bubong. Hindi ko alam kung anong galit meron sa kanya na binato na naman niyang bubong na wala naman akong ginawa. Hindi ako nanlalaki, guys. Wala. Walang lalaking nangyayari dahil ako, mukha akong manang noon. Kung makikita niyo ang mukha ko, hindi ganito. Hindi ako ganito manamit. Hindi talaga ako ganito manang na manang tapos mukha akong nasa 50 years old. Nasa 50 years old ako. Maitim. Ganon. Wala, hindi marunong mag-ayos sa sarili. Ngayon, nalasing siya. Hindi kami makatulog kasi binabato ang bubong. Ang ginawa ko ngayon, tinawagan ko si Jeline. Ha? Andyan si Jeline, buhay na buhay. Buhay na buhay si Jeline. Pwede natin siyang pagsalitain. Buhay na buhay si Jeline.
Ngayon, nung nangyari na yon, nung tinawag ko si Jelaine, sabi ko, "Jelaine, samahan mo ko dito, si Kuya Chris mo lasing. Binabato na naman yung bubong, hindi kami makatulog ni Angel." Di lumabas kami ngayon ni Angel. Tapos si Jeline naantay ko sa labas. Tapos si Chris nandun sa labas, sabi ko, nandun siya sa bakanting bahay na wala pang nakatira na ginagawa pa lang. Sabi ko, "Chris, pumasok ka na, huwag kang mambato ng bubong. Baka mamaya mademanda pa tayo dito. May mga kapitbahay." Hindi siya nakikinig sa akin, guys. Hindi nakikinig sa akin si Chris. Patuloy niya. Para siyang tanga, nakahiga ang ganon. Papikit-pikit ng mata niya. Pag ganon-ganon patuloy siya, nakatiko po siyang ganon. Para siyang tanga, para siyang tanga. Sabi ko, "Chris, pumasok ka na kasi huwag ka mambato ng bubong. May mga kapitbahay tayo. Pag lumabas yung mga yan ngayon at pagbabatuhin ka, tingin mo, kaya mo ba yung mga yan?" Sabi ko. Ngayon, mga idol, hindi siya nakinig sa akin. Nagtulog-tulugan siya, nakatiko siya, nakaganon, idol, nakapikit yung mata niya. Sabi ko, "Jeline, pasok na tayo, hayaan natin siya dito matulog kasi nininervyos na ako, guys, sa kanya. Nininervyos na ako. Sa dami-dami niyang ginawa sa buhay ko, di ba?" Pumasok kami ni Jeline, natulog kami. Hala! Nung pumasok kami ni Jeline, hindi nga kami nakatulog. Kasi, patayin muna natin ha, nag-interrupt yung aso. Di ngayon, pagkatapos nun, di ba? Ano na, kinabukasan. Kinabukasan, mga idol. Umuwi na si Jeline. Tapos siya pumasok na rin sa loob ng bahay. Hinayaan lang namin siya. Hinayaan namin siya ni Angel. Hindi ko siya kinakausap. Hindi ko siya kinausap kasi galit ako, galit ako. Lagi kami nag-aaway, naririnig ng mga kapitbahay. So, marami talaga siyang ginawa na hindi maganda at hindi ka nais-nais. Ngayon, pagkatapos nun, mga idol, nung ginawa niya na yon na di ba iniihian niya kami sa ulo. Na sinabi ko na, "O bakit, Chris, umihi ka dyan sa ulo namin?" Tapos dumura-dura pa na galing talaga dito, hindi talaga dura na normal, plema talaga. "Bakit, Chris, umihi ka dyan?" Sabi niya, oh. "Bakit patayin ko pa kayong dalawa ni Angel eh?" Oh, sabi niya yon. Pangalawa, binato niya yung bubong, nalasing na naman. Nalasing. Pag nalasing si Chris, umaandar yung umaatake siya. Pangit ng ugali ni Chris sa totoo. Nagtitimpi ako, pinagtimpian ko lang siya, inaayos ko para maging okay at maging ayos dahil nga magulo. Magulo ang pamilya namin. Gusto ko sa pamilya ko hindi magulo. Eto na. Dumating ang araw, buwan, ikot, ikot na naman ang mundo, ikot na naman, naging normal na naman kami. Kasi hindi siya lasing. Ngayon, meron na namang nag-inuman doon sa bahay. Mga GCRCC ulit. Wala naman ako ibang customer kundi mga GCRCC na construction. Inom na naman ulit.
Inom na naman ulit, mga idol. Nalasing na naman siya. Nalasing. Eto na. Eto na, idol, ang ginawa niya sa akin. Ang pinakamasakit at pinakamasaklap na naranasan ko kay Chris na nagsama kami sa haba ng panahon na pinagtimpian ko siya sa sobrang seloso niya, sa sobrang nananakit siya sa akin, sa lahat ng ginawa niya. Eto na, hindi ako natakot magsalita dito in social media kasi yun ang totoo. Bahala na kung makita ng kapatid or marinig ng kapatid, at least malaman nila kung anong totoong ginawa ni Chris sa akin. Eto na, 'di ba? Una, umihi dito sa uluhan namin, nakahiga kami, lasing. Sabi ko, "Chris, bakit ka umihi dyan? Na nandito kami ni Angel, nakahiga kami, tulog kami." Sagot niya sa amin, "Bakit patayin ko pa kayo eh?" Oh. Pangalawa, nalasing. Binato ang bubong, hindi kami makatulog. Naghanap nga ko ngayon kasama kasi ninenervyos na ako. Si Jeline, tinawag ko. Si Jeline pumunta, sinamahan ako. Hindi kami makatulog ni Jeline. Nahiya ako kasi gasigilag pamato ng bubong. Yung bubong ng bahay ni Ate Lisa, binabato niya. Lumabas kami ngayon, pinapapasok, ayaw, nakaganyan-ganyan lang siya. Para siyang walang narinig, kunwari daw siya tulog. Nung pumasok na kami ni Jeline at pinadlock ko na yung pintuan, humiga na kami matulog. Ayun, nag-umpisa na naman, nagliparan na naman yung bato. Di ba, sinong hindi manggigigil sa ginawa ni Chris? Eto na ang masaklap. Sa lahat ng pamimintang niya sa akin na hindi ko ginawa. Sa lahat ng pamimintang niya na hindi ko ginawa, eto na, nalasing. Nalasing. Nalasing si Chris ulit. Umikot ang buwan, araw, oras, ang taon umikot. Habang nagsasama kami, magulo, magulo, magulo. Ayoko ng ugali ni Chris. Nalasing si Chris, alam niyo kung ano, pinapaamin niya ako kung may lalaki ako. Doon kami nag-umpisa. Sabi ko, "Chris, bakit mo inaaway ang mga customer kong GCRC?" Si Chris, "Yan lang talaga ang hanap buhay ko, yung magtinda. Diyan ako kikita sa tindahan na to. Diyan ako magkakapera." Sagot niya sa akin, "Bakit? Lalaki mo lahat yon?" Sabi ko, "Paano ko naging lalaki? Hindi nga ako lumalabas. Wala nga akong cellphone. Ang laging gumagamit ng cellphone si Angel kasi ang cellphone namin dati, di keypad na may kamera, yung Cherry Mobile. Yun. Sabi ko, "Paano ko nagkaroon ng lalaki eh? Paano ko nagkaroon ng lalaki eh? Si Angel lagi may hawak ng cellphone. Nandito na ako lagi sa bahay. Manang na manang na nga yung hitsura ko. Wala akong ano, maitim na, pangit pa, maputla pa, mukha pang patay na hindi mo maintindihan." Wala talaga. Pinagbibintangan niya ako. Pagkatapos na nagtalo kami, nagtalo kami hanggang sa nagkasakitan na. Tapos, pumasok ako sa loob ng kwarto para manahimik, sumunod siya. Pagkasunod ni Chris sa loob ng kwarto, doon na niya ako binugbog ng husto na hindi ko makalimutan. Lahat ng ginawa ni Chris sa akin, hindi ko makalimutan. Hinawakan niya yung ulo ko dito kasi mahilig ako magtali ng ganito. Mahilig ako magtali ng pag ganito. Yan. Ganyan na tali ang gusto ko lagi. Hinawakan niya yan. Pagkahawak niya, pinaikot niya ako, nakahiga na ako. Pagkahiga kong ganun, sinakyan niya ako dito sa tiyan. Sinakal.
Sinakal ako ni Chris, mga idol. Sinakal ako ni Chris, hindi ako makahinga dahil sinakal na niya ako, mga idol. Sinakal na niya ako, hindi ako makahinga. Nang laban ako, mahaba yung kuko ko. Kinalmot ko siya dito, kinalmot ko siya dito, kinalmot ko yung kamay para bitawan ako kasi sinakal ako, hindi na ako makahinga. Kasi kung hindi ko siya pinagkakalmot pati sa kamay niya, mamatay, yun na ang last hininga ko. Mamatay talaga ako. So pinagkakalmot ko siya dito, dito, ang dami niyang kalmot dito, dito, dito. Kasi nang laban na ako, dahil hindi ako makaano sa kanya. Kinalmot ko na siya sa mukha, sa mukha, sa mukha, dito. Dito, dito, ang dami niyang kalmot noon. Kasi gusto na niya akong patayin at ang sabi niya, mas mabuti pang patayin na lang kita kaysa maangkin ka pa sa iba. Yun ang sabi ni Chris. Ngayon, hindi na ako makahinga. Hindi, hindi ako makahinga. Nung pag-atras niya, kasi umatras na siya dahil puro na siya kalmot eh. Puro na siya kalmot ito. Umatras siya sa akin, lumaylo siya. Pagkailaylo niya, umupo. Tumayo na ako kasi nakatingaya akong ganon. Sinakyan niya ako dito. Tapos lumaylo akong ganon. Umupo akong ganon. Hinawakan na naman niya ulit yung ulo ko. Hinampas niya dito sa pader. Sa ganito. Hinampas ni Chris. Pagkahampas ni Chris ng malakas, na malakas ng dalawang beses, lumabas ang dugo sa ilong ko. Di ba? Ang dami niyang ginawang pambubugbog sa akin. Lumabas ang dugo sa ilong ko. Yun ang hindi alam ng mga magulang ko at kapatid ko kung ano yung hirap na nararanasan ko sa buhay at sa kamay ni Chris. Tapos sasabihin lang, mabait si Chris? Ah? Bakit naghiwalay sila, mabait si Chris? Mabait si Chris, saan banda? Ni hindi nga kayo nagsama ni Chris kung anong tunay na ugali ni Chris. Saan banda mabait si Chris? Ha? Ni hindi nga kayo nagsama. Dahil hindi ko to sinasabi sa inyo. Tinakpan ko buong buhay ni Chris. Ngayon ko lang to ilabas sa social media. Dahil ito na nga, nag-vlog na ako. Ang daming question, ang daming tanong. Di ba? Sinasagot ko na isa-isa yung mga katanungan ninyo. Hinawakan to ni Chris dahil hindi pa siya nagkulang doon sa gusto niya kong patayin na sakalin ng laban ako dito. Pagkahampas ni Chris sa akin dito sa ulo ko dito. Pagkahampas ni Chris dito sa ulo ko dito. Pagkahampas niya, lumabas ang dugo sa ilong ko. Doon ako nahimatay. Doon ako nahimatay. Hindi ko na alam anong nangyari. Gumapang pa ako palabas. Gumapang pa ako palabas dahil maraming naglalaro, maraming kalaro si Angel. Sumigaw ako. Tulong! Yun lang ang nasabi ko, tulong. Sabi ko, tulong! Tulungan niyo ko. Pero hindi ko na alam yung ginawa ko.
Buhay pa yung mga tao na tumulong sa akin. Mismo witness kung anong ginawa. Pinapabayaan ako ni Chris pagkatapos niyang iuntog yung ulo ko na lumabas na yung dugo sa ilong ko, pinapabayaan ako ni Rick Chris habang gumagapang ako. Hindi siya tumulong. Pinapabayaan niya ako. Narinig ng mga kalaro ni Angel na nanghingi ako ng tulong. Nagtakbuhan sila sa bahay nila. At ang sabi daw nila sa mama nila, "Mama, mama, si ate may nanghingi ng tulong, nahihimatay na doon, dumugo ang ilong." Lahat ng mga kalaro ni Angel nagpuntahan sa bahay, tinulungan ako. Nagising na lang ako. Nabasa na ulo ko kasi nilagyan nila ng yelo. Nagising na lang ako kasi meron ng maraming electric fan sa harapan ko. Meron nang naganyan sa buhok ko. Meron nang nagkaplas sa akin ng Efficascent. Meron nang nagpunas ng dugo sa ilong ko. Basa na basa ako rito dahil pinaliguan pala nila ako ng tubig na hindi ko alam. At hindi pa doon nagtatapos. Magulo ng pamilya ko. Matindi ang sinapit ko. Mula maliit ako, inabandonan ako ng magulang ko. Hindi na ako mahal. Ayaw niyang mag-aral ako kaya ako nag-working student. Hanggang sa nanganak ako kay Mermer. Hanggang napunta ako dito sa Maynila. Hanggang sa sinapit ko sa kamay ni Chris. Na ang tingin nila ako ang masama. <laughs> Na wala akong ginawa. Hindi pa dyan nagtatapos, mga idol. Abangan nyo. Hindi pa dito nagtatapos ang sad story diary ni MAE Rampadora. Hindi pa dito nagtatapos.